Hindi po, wala. Kaya tulog ko ko.
Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito guys, nakapagluto na ako ng para sa aming lunch yan. Keep on watching. Our lunch for today, butter garlic shrimp. Yan. Wow, yummy. Bali guys, nilagyan ko to ng ketchup and ano, Knorr seasoning. Yan. Yan. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Yan, kain tayo guys. Yan, butter garlic shrimp ang ulam natin para sa ating lunch. Kain. Mmm. Yummy. Pasensya na guys, ang ingay ng doggy ko. Kobe, quiet. Mm.
Na!
Sarap. Sarap guys. Kain. Ay guys, nakapag-pray na ako bago ako kumain na.
No, wala nang bala. Kuya!
Kain guys.
Nakabaril eh. Ha? Mm. Mm. Mm.
Pinakain ko muna yung mga apo ko. Pinauna ko na sila, sinubuan ko kasi.
Buhay! Oh, mm,
Kaya medyo late na yung lunch ko.
This year.
Yan o. one forty na pala guys.
Mm.
Late lunch.
Rayuma, rayuma.
Ayong.
Hmm.
Ayong. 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 Ayong.
Sarap.
Ayong. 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 Kuya, sasakay na ako. Bye-bye. Sakay na ako. Bobo.
Sabagay kasi kanina, busog-busog pa rin ako eh.
Hindi, kasakay na ako.
Parang kayo hilig ka sa hipon.
Wala na, malayo na ako.
Sarap, guys.
Ito, jeep.
Baliktad ka. Baliktad tayo. Ako naman, sobrang hilig ko sa hipon. Guys, kayo ba mahilig din kayo sa hipon?
Ako, subo na na subo eh. Ayaw ko.
Ha? Mahilig kayo sa hipon, guys? Ako, sobrang hilig ko sa hipon. Favorite ko, hipon.
Wala na ako.
One of my favorite food is hipon.
Kuya, ano na ako sa'yo? Tignan mo. Mm-mm.
Yummy.
Boom. Hindi na boom. Three, three, three. Punta.
Kayo ba guys, mahilig kayo sa hipon? Ako ayokong gaanong malaking, ayoko yung masyadong, ano, ay, ayoko pala nung malalaki.
Kuya, ito blue.
Gusto ko ganito lang kaliit. Yan o, yung katamtaman lang yung laki niya. Ayoko nung malaki kasi parang natitigasan ako. Mas okay sa akin yung ganito lang ang size ng hipon.
Layo na ako. Hmm. Yun.
Yan, di ba nabanggit ko kanina sa inyo kung, mm, kung anong
Ayun.
ingredients lang nilagay ko rito habang niluluto ko to. Yun nga, nilagyan ko lang siya ng Knorr seasoning and ketchup. Pero hindi na ako naglagay ng salt kasi ayokong umalat.
Ay, kalaban!
Kasi
Doon!
medyo nakakaramdam na ako ng sakit-sakit. Yung sa rayuma, ganyan. Baka, minsan, baka hindi rin sa rayuma.
Kaya, kaya natin.
Baka bawal din ang maalat. Yung kaya matabang lang to, guys. Kasi hindi ko nalag-, hindi ko talaga nilagyan ng salt.
Ayun taka. Oh, sitay. Ay, kalaban rin. Ayun natin.
Bishop, tingin sa atin.
Mm.
Saan talaga?
Ito, patay na ako. Patay na ako mamatay.
Saan mo talaga?
Doon taas.
Saan ka? Saan ka na? Sa baba. Patay.
Ay, pero patay ako isa kalaban eh.
Ano?
Nana, patay na ako.
Umitalpid mo.
Ha?
No, G, pati sabugin natin.
Bugin saan?
Bugin natin.
Sarap.
Masasabog sa'yo.
Hindi lang masama kumain ng marami ito.
Tulong, G.
Ako.
Mama?
Guys, kaya kong ubusin isang kilo nito.
Ito.
Dito sa baba.
Baba. Eh, oh.
Tumalon ka!
Eh, natalo na ako.
Kaso siyempre,
Wala na.
Ang daming kalaban.
hinay-hinay lang din pagkain ito.
Hintayin mo.
Uh, tama, na ako tuloy.
Hintayin na nga. Ay, naku.
At baka biglang tumaas ang ating B P.
Ikaw kasi.
Bobo mo.
Ikaw yung bobo. Hindi mo, hindi mo ako.
Ikaw mo, itulong ko. Kunin na natin, balik natin.
Talo ko tayo.
Oo nga.
Eh, ikaw ko kasi. Bobo mo kasi. Ikaw yung bobo. Hindi ka nagsusunod sa akin.
May natin balik natin.
Sarap talaga.
Pangit.
Mm.
Ito siya.
Ha?
Hindi ka. Akin. Yes.
Oo, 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 oo nga.
Hindi mo kasi.
Baba ako. Tubig to tayo.
Ano to guys eh? Bali, isang kilo itong pinabili ko.
Birthday tayo kami.
Yan dito sa amin, ang kilo nito, four hundred. Ganito kaliit. four hundred ang kilo.
Hindi na. Kasi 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 ko.
Oo, akin aso. Yung aso mo, mo. Hindi aso sa'yo.
Kasi siya. Wala pa ako.
Pwede na rin, di ba?
Ako. Bilis! Ako si Alcon. Bye-bye, kuya. Bye na ako. Dito ng mga baril. Bye-bye, kuya. Dito ako. O, Carter. Uy, ah, Kuya Carter! Kita ka, ha?
Hayaan mo na.
Balo ka doon. Ito mo to?
Guys, tapos na ako.
Oy, okay.
Yummy.
Oh, baba!
Hmm?
Ito, kuya. Teka. Teka tayo.
Busog.
Wala na, hindi na tayo ah.
Nasa taas ako kuya.
Paano guys? Ligpitin ko muna itong pinagkainan ko ha.
Yan, tuloy.
Wait lang. See you later.
Doon tayo.
Yan guys, at dahil tapos na akong kumain, kaya dito ko na lang i-end tong video ko. O paano guys, kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin.
Saan?
And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone. And God bless to us. Happy Saturday!